Good morning, my dear plants. Didiligan ko kayo para di kayo matuyo. <gasps> Kitty! Sorry, di kita nakita. Nadiligan ka tuloy.
Good eyesight makes perfect moments. For expert eye care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Go to EO. EO, love your eyes.
For expert eye care, come to EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes.
Xanthone Plus Herbal Capsule.
Ako si Roy, taga Santa Rosa, Laguna. Malabo yung mata ko. Sabi ng doktor, may glaucoma daw ako. Pero tinry kong uminom ng Xanthone Plus Herbal Capsule. Inaraw-araw ko, nawala yung glaucoma. The best talaga yung Xanthone Plus Herbal Capsule.
Xanthone Plus. Mabibili sa mga botika. Xanthone Gold Coffee Mix.
Si Ronald po to ng Santiago City. May bago akong nadiskubre na pangmalakasan na kape. Xanthone Gold Coffee Mix na mataas sa antioxidant. May collagen at glutathione pa.
Xanthone Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas, gaganda ka pa. Mabibili sa mga botika.
Ito ang DZXL News 558 kHz. 6 na dekadang maaasahan sa balita at serbisyo publiko. Ang himpilan ng RMN Network sa Mega Manila. Live sa radyo at online.
Ang oras, mga kasama, alas 11:36 na.
Gusto mo bang maging part ng Team Hataw Hanap Buhay? Alam naming yes ang sagot mo dyan. Kaya lika na dito sa DZXL News and join Ramsey Tirona at Mamsi Julia. Now na sa Usapang Trabaho dito sa DZXL News 558 kHz RMN Manila.
Unang araw ng huling buwan ng taong 2025, mga kasama. Isang magandang magandang umaga. Si Ma'am si Julia po ito. Nag-ibang boses lang po tayo ngayon. Oo. Magandang magandang umaga at napakaganda po talaga ng umaga natin ngayon dito sa ating Usapang Trabahong programa. Dahil maliban po sa mga reports, job openings, may kasama din po tayo live ngayong umagang ito, mga kasama. Talaga lang namang napakaganda ng umagang ito, 24 days bago ang Pasko. Ang iba po sa atin, ngayon pa lang, as early as now, meron ng mga New Year's resolution. At ang mga New Year's resolution na yan, next year daw ay tunay nang matutuloy ang diet na hindi matuloy-tuloy. <laughs> At may tutulong sa atin. May mga ideas tayo how to live life in a healthier way. Kasama po natin ngayon sa programa natin, mga kasama, ang owner ng Good Habits, si Madam Gian Carla Magpantay Lopena. Good morning, ma'am. Pwede niyo pong pindutin yan.
Hi! There.
Ayan. Good morning po.
Hi, good morning. This one.
Yes, correct. Ayan. Okay na. Okay na, ma'am? Salita po kayo ulit.
Hi.
Yun, okay na.
Ayan.
<laughs> Ma'am, nabanggit nyo kanina sa akin, this is your second time.
Yeah, thanks for having me back here.
Yan. Of course, yes po. And the first time na wala, na nandito po kayo, ako naman yung wala.
Oo, si Ramsey, I think I was the one.
Oo. Yes.
Oo.
Si Kuya Ramsey yung kasama po ninyo.
Oo.
And para po sa mga nakikinig ngayon or ngayon pa lang po nila na-discover yung programa natin, hello sa inyo, magandang umaga. Ano po ba ang inyong negosyo?
Okay. So first of all, hi everyone. So we have Good Habits and we call it the Better Choice Company. Why is it the better choice? So normally kasi tayo when we want to diet, we want to get thinner, we want to look better. Normally yan, you starve yourselves. Ibig gutom-gutom.
Yes. Ang daming guilty.
Gugutumin mo. Lahat bawal.
<laughs>
Gulay, para kang rabbit. So ako na, kambing.
Kambing. <laughs>
<laughs> Ako naman kasi being a chef, no? I'm all about may better swaps. There are always better options out there. So this is what Good Habits is all about. Yun siya.
Yun.
So meaning, why is it a better choice? So kami, we have coffees. Kasi personal experience ko to.
Mahilig ang Pinoy sa kape.
Mahilig ang tao sa coffee, diba? Lalo na ngayon, there's a revolution, puro kape-kape.
Yes.
<laughs> Kahit saan.
Correct. Kahit saang kanto may ano eh, may coffee shop, may cafe.
May coffee. Yeah. Pero here's the thing, diba? Syempre, pag nagda-diet ka, so yung isang malaking cup, pag ininom mo yan, it will set you back 350 to 400 calories. Depende pa yan. May whipped cream pa, may sago pa yung iba, may coffee jelly, may mga frap, may mga kung ano-ano. So I always find myself, if I want to eat or drink coffee, I'm sorry, palagi ako nag-end up black coffee, iced coffee, black.
Oo. Shout out sa mga trentahin, kwarentahin dyan.
Kasi, <laughs> diba? Palaging ganun because walang options for us.
<laughs> Yes.
Kasi kung gusto ko na minsan mag-indulge yung matamis-tamis, wala, parang pinaghirapan ko yan. Nag-workout ako, parang iinumin ko.
Totoo yan.
Sayang. So parang it dawned on me na parang pwede naman gawin na matamis. Marami namang ibang alternatives and options to make it latte na normal latte, pero sugar-free.
Option.
So that's how Good Habits was born.
Totoo.
So gumawa kami ng alternatives.
Wow.
Indulgent siya. So ang aming tagline nga is sinfully good, saintly clean.
Wow, ang ganda.
Oh. Diba?
Sinfully good, saintly clean.
Saintly clean.
Ang ganda. And maliban po sa kape, ano pa po ang inyong mga produkto? Kasi I believe may store kayo sa Festival Mall.
Yes. Yes.
Yun.
Oh, besides coffee, syempre kailangan may kapartner yan. We still have the healthy pies, lean meat yan, and tokwa, yung palaman.
Correct.
The normal namin na Pie Express before. And of course, now we have cookies, cakes, ice cream, and these are all sugar-free.
Wow.
Everything talaga that we have.
So alam niyo na mga kasama, ang iba kasi dyan, pagdating talaga ng Pasko, the problem is, ang daming handaan.
Ay, oo.
If you want to take a break, di ba? Or paghandaan yung isang araw na yon, Paghandaan ninyo yan, mag-good habits kayo.
Correct. Kasi it starts with little swaps lang eh. Diba?
Correct.
Little things. Kasi ganito yan, di ba? Normally, nag-exercise ka. So, nasaktan ka, napagod ka. <laughs> Right?
<laughs>
Nahirapan ka, muntik-muntik ka na mamatay-matay.
Tapos, isang kainan lang.
Tapos, kakain ka.
Isang kainan lang yung katapat nun.
Right? So, parang one small good habit could lead to another habit na good din. So, parang kami, para naman ma-indulge pa rin natin yung feeling na, okay, nag-cheat day ako, pero without really cheating dun sa kinain mo.
The feeling is cheating kasi ang sarap.
The feeling. Oh, ang sarap.
Nakukuha mo, kumbaga craving satisfied ka.
Yes.
But, sa atin internally, oh, sarap.
Walang effect. Diba? Masarap lang siya, pero papayat ka pa.
Alam nyo, mga kasama, kung kayo po ay familiar na sa ating programa, palagi po tayong nagla-live stream. Punta kayo ngayon sa live stream natin, makikita ninyo the owner, the Madam Gian Carla Magpantay Lopena herself ay magpapatunay, very fit, very healthy, very glowing, talagang healthy inside, lumalabas.
Thank you. Ay.
Ayan na, pinapakita din po natin sa ating screen, mga kasama, yung kanila pong mga produkto. Ayan. May ano din po ba kayo, since may store kayo, katulad ng ibang ginagawa ng ibang store, yung parang may sticker-sticker ngayong December or parang,
Yeah. Ah, yes, we have that.
parang loyalty something.
Yes, actually, no, very, very good time to ask about it. Ilo-launch namin this week yung loyalty card namin.
Uy. Uy. And available lang ito sa store.
Sa store.
So, this week, punta na kayo.
On Saturday, it's available na on Saturday.
O yun. Ayan. Uy, magandang pangregalo yan.
Diba? Look at the items naman. Mukha bang healthy yan? Pero healthy yan.
Yes. <laughs> What you mean is that parang
Healthy siya. Hindi, indulgent.
guilt-free.
Indulgent tingnan. Parang feeling mo, oh my God, tataba ako dyan.
Yes.
But no.
Guilt-free siya.
Guilt-free.
Is it available online po? Kung halimbawa malayo sa Festival Mall?
Yes. Yes, actually, we do deliver anywhere here in Luzon. So you can order our products at www.goodhabitsph.com.
Uy, may website.
And we have more items there. We have cakes, ice creams, we have breads. Meron kaming tinapay. So yung tinapay, lagyan nyo na maraming palaman, whatever, no carbs yan.
Yan. Ay, parang meron kayong nakaano na, pang take out. Maganda to tingnan.
That's for the store. Oh, meron na rin siyang kasamang fork.
Ah.
So yung mga cinnamon rolls namin, yan, ganyan siya.
Okay.
Yung cinnamon rolls namin, mina-microwave pa yan, iniinit. So when you eat it talaga, it's very soft.
Wow.
Mainit-init pa.
Ang sarap. Ang sarap magkape. Ang sarap pumuntang Good Habits, mga kasama.
<laughs>
Or mag-order ng mga pagkain sa Good Habits. Kaya hanapin nyo na po sa Facebook. Meron po ba kay Instagram?
Yes, you can find us at Instagram. It's Good Habits PH and Facebook din. We're also there.
Yun. Hanapin nyo lamang po yan, mga kasama. And bisitahin nyo na po sila once again. Sila po ay nasa The Festival Mall.
Yes.
Second floor.
Second floor in front of Shakey's. Oh, shameless plug.
Oh.
<laughs> Nabanggit pa.
<laughs> Nabanggit pa. Nalibre pa kayo. <laughs> Maraming salamat po, Ma'am Gian Carla Magpantay Lupena. Ano pang short nito? Madam Gian, Madam Carla.
Gian na lang.
<laughs> Hindi bagay ng Gian na lang. <laughs> Maraming salamat po sa pagluwas dito sa atin sa Greenhills. Parang layo-layo. Parang ibang region.
<laughs> Lupalop. <laughs> Nandiyan lang tayo.
<laughs> Maraming salamat po, Madam Gian, sa pagpunta dito at sa pag-promote, for letting us know na may ganito palang mga produkto na very guilt-free.
Yeah. Thanks for having us again. And we're looking forward to be back here. And hopefully by then, meron pa kaming more healthier products for you guys.
And more branches.
More branches.
Yes. For next year.
Yes.
Maraming nangangailangan kasi neto, ma'am. Marami. Lagyan niyo po lahat ng cities.
Yes. <laughs> So in the meantime, we can reach you naman. You can order through our website.
Online.
Yeah, online.
Maraming maraming salamat po. Mga kasama, sa atin naman pong pagbabalik ay ang mga reports ng ating mga radyoman sa labas ng ating himpilan. Tutok lang dito sa DZXL News at ang oras alas 11:46 na.
Usapang Trabaho at Iba Pa sa DZXL News 558 kHz RMN Manila.
Thank you.
That time check was brought to you by PCSO. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong.
That portion was brought to you by Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Learn when to stop.
This newscast is brought to you by Nescafe Sugar Free. Huwag na magpigil.
Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng Artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move! Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Xanthone Plus Herbal Capsule.
Ako po si Angelica. May bukol po ako sa tuhod, kaya hirap po talaga ako maglakad. Nag-take ako ng Xanthone Plus araw-araw at isang buwan lang, paliit ng paliit ang bukol ko. Epektibo talaga ang Xanthone Plus Herbal Capsule.
Xanthone Plus. Mabibili sa mga botika.
Mega ang papremyo sa Mega Milyonaryo Promo. May 50 million pesos worth of prizes dahil sa 50th year anniversary ng Mega. Mega sa dami ang papremyo. May GCash, 5 winners ng Toyota Raize, 5 winners ng 1 milyong piso. Kunin ang code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix At isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Kaya sali na sa Mega Milyonaryo Promo. Milyonaryo Promo. Promo runs June 6 to December 31. Per DOH FDA CFRR Promo Permit Number 1573, Series of 2024.
Beauty pageants at triathlons ang buhay ko. Bonus na kapag naiuwi ko ang korona at medalya. I am Alexandra Faith Garcia, a beauty queen and triathlete. Adding MX3 capsule into my training regimen helps me a lot, together with proper diet and exercise. Having MX3 capsule is a winner for me. Dito ako bilib.
Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
MX3 Capsule helps avoid pain discomfort. Iwas-iwas sa sakit.
Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent.
Hello, Washi!
Hello, Mommy!
Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag?
Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada.
Mula noon hanggang ngayon.
All you need is Pride. All you need is Pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality.
ACS. Ang kinis na niya.
In fairness, nag-glow up. May budget.
So sulit! White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya.
Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil.
Glow up by the power of two.
White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS, ISO certified, world-class quality.
Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang.
Unique toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula.
Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa.
Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use.
Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique.
Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality.
ACS.
Take a journey across the night sky through the magical stories of Encanto, Aladdin, Moana, and the Disney Princesses. Celebrate the debuts of Asha, Raya, and Anna and Elsa from Frozen 2 at Disney on Ice presents Magic in the Stars at SM Mall of Asia Arena, December 20 to January 4. Tickets on sale at smtickets.com.
Hindi umuurong sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO.
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
ACS.
Xanthone Vitamin C, ang alkaline na vitamin C.
Ako po si Jonel, isang gym instructor. Katuwang ko sa araw-araw ay ang Xanthone Vitamin C. Tunay na nagbibigay sa akin ng lakas at energy araw-araw.
Xanthone Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na botika sa inyong lugar.
Abangan ang programang PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Bagong Pilipinas ang panalo sa kawanggawa at serbisyo. Halina at sabay-sabay nating abangan ang programang handang umalalay at magbigay tulong sa bawat Pilipino. Hatid ay serbisyong publiko mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito ang PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Ang karamay mo sa bawat laban ng buhay. Tuwing Lunes, alas 11 hanggang alas 11:30 ng umaga, mapapanood din sa pamamagitan ng Facebook Live, YouTube Live ng DZXL at sa Cignal Channel 309. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong.
Sa pagtulong ang PCSO.
DZXL 558. Usapang Trabaho at Iba Pa sa DZXL News 558 kHz RMN Manila.
Alas 11:52 ang oras, mga kasama, at oras na para ipasok naman natin ang balita ng ating mga radyoman sa labas ng ating himpilan. Pamilya ng OFW na nasawi sa sunog sa Hong Kong, inabutan ng tulong ng OWWA. Kasama po natin sa detalye ng balitang yan si XL Radyoman 9, Chill Emprido.
DZXL Radyoman Report.
Ang si Joe, personal nga na binisita nina DMW Secretary Hans Cacdac at OWWA Administrator P. Caunan sa Cainta Rizal ang mga overseas worker na nasawi sa para mapaabot ang suporta sa
Radyoman Chill, pihit lang po kayo ng konti pagkat medyo putol-putol po ang inyong signal. Ayan, balikan na lamang po natin mamaya, mga kasama, si Radyoman 9 Chill Emprido. Samantala, VP Sara Duterte tiniyak sa kanyang year-end report ang patuloy na paglaban sa kasakiman ng ilang mataas na opisyal ng pamahalaan. Kasama po natin sa detalye ng balitang yan si XL Radyoman 2, Joyce Adra.
Tiniyak ni Vice President Sara Duterte ang patuloy na paglaban sa anyay kasakiman ng ilang mataas na opisyal ng pamahalaan. Sa kanyang year-end report, tiniyak din ni VP Sara na patuloy na ipapakita ng Office of the Vice President ang kahalagahan ng pagkakaroon ng plano, mahusay na implementasyon ng proyekto, paglaban sa korupsyon at malasakit para makamit ang kaunlaran ng bansa. Hinimok din ni VP Sara ang taong bayan na maging matatag sa mga hamon ng krisis at patuloy na mahalin ang bayan. Inilatag din ng pangalawang Pangulo ang mga naging accomplishments ng OVP sa kabila ng kakapusan sa budget. Kabilang dito ang medical assistance sa pagtatanim ng mga puno, pagbibigay ng ayuda sa mga sinalanta ng sunod-sunod na kalamidad, negosyo at libre nga sakay. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, Tatak RMN.
Nagpapakalat ng pekeng import allocation para sa buwan ng Disyembre, ibinabala or binabala ng DA. Kasama po natin sa detalye ng balitang yan si XL Radyoman Gerald B. Ulep.
Nagbabala nga ang Department of Agriculture laban sa mga individual at grupong nag-aalok umano ng bogus rice import allocations kapalit ng cash. Una rito nga ay nakatanggap si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ng mga impormasyon kaugnay ng pag-alok ng alokasyon para payagan ang ilang importer na makapag-angkat ng bigas pagsapit ng Disyembre. Anya, malinaw na hanggang katapusan pa ng taon ang rice import moratorium. Kaya sa scam o fake news ang kumakalat na rice import allocation. Base sa natanggap ng tanggapan ng kalihim, may solicitation form sa ilang rice millers, importers at traders sa Cebu na nagsasabing makakapag-import ng bigas sa Disyembre at may garantisadong allocation. Maliban dito, may dokumento rin na umiikot na tila humihingi ng pagkilala mula sa DA para sa listahan ng participating miller imports na umano'y magiging bahagi ng food security program ng taong 2026. Kasama mo sa Quezon City, Radyoman Gerald Ulep, Tatak RMN, DZXL 558.
Maraming salamat sa ating mga Radyoman in Action sa inyong mga balita ngayong umagang ito. Alas 11:56 ang oras. Mga kasama, susunod na po ang RMN Network News. At bukas, abangan ninyo, mga kasama, ang ating pag-uusapan. Nagte-trending ngayon ang isang kumpanya na napakaganda ng kanilang mga polisiya para sa kanilang benepisyo, para sa kanilang mga empleyado. Bukas, pag-usapan natin yan, mga kasama. Kaya abangan nyo po, alas 11 hanggang alas 12 sa ating programang Usapang Trabaho. Nakasama mo ngayong umaga ang inyong Radyoman, Ma'am si Julia, para sa Usapang Trabaho. Ang oras, alas 11:57 na.
Xanthone Plus Herbal Capsule.